Everyone, kamusta kayong lahat? Panibagong vlog ang gagawin natin at hindi ito travel vlog, hindi ito fruit content. Ito ay pag-share ko sa inyo guys, based in my experience kung paano ko na-travel ako at ang kasama kong pusa, yun, yung alaga kong pusa guys, kasi ang daming nagtatanong sa akin, hindi man sila nagchat-chat dun sa present vlog na ginawa ko about sa pagta-travel ko, kasama ko yung alaga kong pusa, Persian cat, yun. Maraming nagtatanong kung paano ko nadala, anong mga requirements, etc., etc., kung anong mga proseso ang ginawa ko para makasama ko sa travel yung aking alagang pusa. So guys, medyo mahaba-habang usapin ang gagawin natin. Just make it sure guys na tapusin nyo hanggang dulo yung kailangan nyong gawin. Kung may balak kayong mag-travel na kasama o isasama nyo yung mga alaga nyong pusa. Like me guys, no? Hindi ko kayang iwanan yung alaga kong pusa. <laughs> Kaya gumawa talaga ako ng paraan para makasama siya. Yun, gumawa ako ng search. Nag-research ako guys. Nanood ako ng YouTube. Especially sa mga kaya kakailanganin para maisama natin sa pag-travel yung mga alaga natin pusa. So, for today's video, no, share ko sa inyo. Una sa lahat guys, bago ako nag-decide na umuwi, ayan, yung alaga kong pusa, ano na ko muna siya, nag-inquire, ayan, nag-inquire ako, exact words. Nag-inquire ako kasi ang balak ko talaga is magpe-plane lang ako guys, no. Nag-inquire ako na yung alaga kong pusa, kung possible ba siyang isakay dun sa plane na yun. So, sadly to say na hindi siya pwede. So, yun, dahil ang alaga kong pusa ay isang Persian, ayan, ang lahi niya, breed niya is Persian cat siya guys. Tapos, belong pa siya sa snub nose. Ibig sabihin short nose siya, kaya hindi siya pwedeng isakay sa plane dahil magkakaroon ng problema, baka masuffocate yung pusa ko habang nagbabiyahe tayo. So, ngayon, second choice ko is kailangan kong magbarko na lang. So, yun, ang second choice ko talaga is magbabarko na lang ako. Titiisin ko guys kahit tatlong araw. Tatlong araw kami sa barko yan. Naka-brace na naman tayo. Araw, millennial talaga si Miss Jenny. Ayun, yun ang second choice ko na magbarko na lang para mabitbit ko talaga. Maisama ko dito sa Mindanao yung pinakamamahal kong alagang pusa na si Sassy Girl. So yun guys. So syempre guys, kumuha na tayo ng, ang una kong ginawa, ayan, nanood ako ng mga vlog, nanood ako ng tutorial about sa pagta-travel na kasama yung pusa natin. So dun ko nalaman na kailangan talaga yung alaga natin pusa is vaccinated 14 days bago siya i-travel. Ayun, vaccinated siya ng rabies. Vaccinated siya. Tapos, hindi yung kakabaksin niya lang, ita-travel mo siya guys. No, vaccinated, tapos magka-count kayo ng 14 days bago nyo ita-travel yung mga alaga nyo. Tapos, kahit vaccinated na siya, kailangan hindi siya paso. Okay guys, hindi paso yung kanyang vaccine. Pangalawa, kailangan may baby book siya guys, no? Mayroon siyang baby book. Yan. Based in my experience lang ha, ewan ko lang sa iba kung chine-check pa nila doon sa Pagpasok mo ng terminal. Yung pagpasok mo kasi, mag-aantay ka doon na mag-a-assist para i-check yung pusa nyo. Ito, isa sa mga chinek sa akin is itong baby book ng pusa o ng mga aso natin whatsoever na may kasama siyang name. Ayan. Pangatlo guys is kailangan mong magkaroon ng certificate. Ayan, certificate ng pusa nyo. So, siyempre pag vaccinated siya, pwede kayo mag-request ng certificate. Ayan, vaccinated. Ayan, pag vaccinated ng mga pusa aso nyo, yun, kailangan nyo magkaroon ng certificate, health certificate. Pwede nyo mag-request sa mga nag-vaccine sa kanya, sa mga doktora, kung saan man kayo nagpa-vaccine yan. Ako kasi guys is, doon talaga ako nagpa-vaccine sa clinic. Yun, sa clinic talaga pumunta. Kasi pwede ka namang, meron din namang pwede kang kumuha ng assessment sa mga municipality. Pero kung saan mo siya pinavaccine, mas maganda kung doon ka na lang din humingi ng certificate of vaccination. Yan, health certificate. So, ito yung pangalawang kailangan mo guys, no? Ito siya. Then, pangatlo guys, kailangan mo kumuha ng, ayan, mag-apply ka online. Ayan guys, makukuha mo to through online yung buy natin, no? Yung permit to travel, yung mga aso, yung mga pusa na kakailanganin natin i-travel. Ano, ayan guys, oh, kailangan mong kumuha ng permit. Or ano, online lang to guys, wala siyang bayad, yun buy. Ayan, na, minsan nga, ay ano nga to, yung tagal ko nga na Bureau of Animal Industry. Ayan, pwede kang kumuha nito through online, wala siyang bayad. Yung certificate lang ang may bayad guys. So pagkatapos nun, kung nakuha mo na yung lahat, ito isa-isahin natin itatakal guys yung nangyari. Based on my experience lang guys ha, ewan ko lang sa iba kung same lang ba yung naranasan nila sa naranasan ko. Pero I think parang iisa lang naman ang kailangan, iisa lang naman yung hinahanap kasi ang sinakyan ko is 2GO. Ayan, 2GO. 2GO ang sinakyan ko. Then, pagkatapos nun guys, pinakita ko na sa inyo yung mga documents na kailangan ng pusa nyo o kaya ng alaga yung aso para masabay nyo sa travel nyo. Ito pang-apat, bago ko makalimutan, no? Kailangan din nila ng cage, ano? Kailangan nila ng cage na kailangan pag nilagay niyo yung aso at pusa nyo is mayroong allowance na makakatayo sila na hindi lalapat yung likod nila o yung ulo nila dun sa pinakabubong ng cage. Ibig sabihin guys, pag nag-avail kayo ng cage, kailangan komportable yung aso o pusa nyo inside the cage. Kasi isa sa mga chine-check nila, gaya ng aking pusa, si Sassy, yun talaga medyo malaki yung cage na kinuha ko. Komportable talaga siya. Kasama yun sa i-check, no? Titingnan nila, patatayuin nila, paiikutin nila yung pusa o yung aso inside the cage para makita nila kung komportable ba o hindi lang basta nilagay lang doon yung mga pusa at aso natin. Merong mga value ang mga cage. Ayan. Si Sassy is belong sa Palibhasa, yung alaga kong pusa is 1 year old pa lang and 3 months, kaya nabilong siya sa cage na small, which is ang binayaran ko guys is 900 pesos lang ang kanyang pamasahe dahil bilong siya doon sa cage na small. Mayroong medium, mayroong large, so hindi ko na siya napansin kung magkano yung ano. Pwede nyo check guys sa link ng 2Go, ayan, yung mga cage, yung mga sizes ng cage. Andun na rin yung equivalent kung magkano yung babayaran nyo. Dahil yung sa alaga ko nga is siya sa small na 900 pesos lang. Ayun guys. So, next tayo. Bago ko tapusin, ayan, bago ko tapusin ang video na to, nakalimutan ko pala. Sorry naman guys, no? Itatackle ko na rin para package talaga yung gagawin nating video about how to travel your cat or your dog, ano, dito sa pagsakay ng barko. So, bago kayo, ito guys, no, bago kayo, kailangan mag-decide kayo ng exact date na makakaalis kayo guys, na pasok yung tawag nito, yung ating certificate, ayan. Ito yung health certificate na kinuha ko sa pusa ko. Ito, health certificate. Ito guys, pag nakakuha kayo nito, take note lang guys, marami kasing nalito. Katulad ko, nalito din ako. Pero nung nanood ako ng vlog, pinanood ko siya ng twice, tapos nag-thrice pa talaga ako. Pinanood ko talaga siya ng paulit-ulit dun sa vlog na yun <laughs> kasi hindi ko maintindihan. Nung paulit-ulit ko siyang pinanood, ayun, naintindihan ko na guys. No, ang ibig sabihin pala, pag kumuha kayo ng health certificate na to, may allowance siyang 3 days. Ano guys, no? 3 araw yung allowance na kailangan sa 3 araw na yun makapag-apply ka na para makakuha ka ng itong buy, ito. Ito naman guys, yung travel permit na sinasabi nila guys. Certificate na yun, kailangan 3 araw, 3 araw paso na siya guys, no? Kailangan sa 3 araw na iyon, nakapag-apply na kayo ng permit to travel ng mga pusa nyo. Ito siya guys, no? Kailangan maka-apply ka na. At ito naman siya guys, no? Hindi naman siya mahirap. Mabilis silang mag-approve o mabilis silang mag-reply guys. Basta lahat ng mga sinulat mo doon, kasi yan nga may sasagutan ka doon guys, lahat ng sinulat mo doon is eksakto dito sa health certificate na record ng mga pusa o aso nyo guys, no? Bago sila mag-approve dito sa travel permit ng mga alaga natin. So, within 24 hours, pwede daw silang mag-reply, sabi ng doc ng aking alagang pusa, no? Yun. Pag na-apply nyo naman siya guys, no? Tapos, in case lang may mali kayo, katulad ko guys, twice kami nagkamali, mayroon kaming naisulat doon na hindi pasok sa, ano, basta mali yung nagawa namin. Mayroong nakalagay kasi doon, yung timbang ni Sassy, naging weeks, basta gano'n, may mali kami. Yung timbang niya, tsaka dalawa yung naging error namin yata. So, ang nag-reply agad sila na under, ano daw kami, review, under review. Tapos nung inulit namin guys, nung inulit namin siya, inayos namin, inedit namin yung mga mali namin, mabilis lang naman silang mag-approve. Basta lahat ng sinulat nyo doon is tama sa Sa tama sa certificate na yun. Yung tama lahat ng sinagutan nyo guys, mabilis silang mag-approve. Itong ating BAI, Bureau of Animal Industry. Tama ba? <laughs> Bureau, ayan, wait lang. Bureau of Animal Industry, ayan. BAI, for short. Mabilis silang mag-approve. Just in case guys, ma-approve na siya guys, no? Pag na-approve siya guys, ang limit nito, o ano bang tawag doon? Exact words. Bago siya mapaso, di ko na maalala guys, no? Bago siya mapaso guys, mayroon siyang limit na 7 days bago ka umalis. Ayan, kailangan hindi siya paso. Kailangan 7 days. Bago pa mag 7 days, nakaalis ka na guys para approve na approve siya pagdating doon sa terminal ng mga barko. So, kung yung mga alagang pusa nyo naman is pwede sa plane, I think parehas lang sila ng hinahanap. Ayun, kailangan din nila ng cage. Magdala na rin kayo ng exact amount ng water dahil ang tubig sa barko ay super mahal. Tapos guys, ito na yung natira nating resibo ng barko. Putol-putol na siya guys kasi every meal, puputulan nila yan. Ayan, every meal puputulan nila. Tapos yung may sulat dito guys, ayan, may mga ikis dyan. Kung every meal mo is, ano mo siya, iti-take out mo siya, ayaw mo kumain ng kantin dahil puno na, walang space. Iti-take out mo siya, ayan, susulatan nila, iikisan nila, pero mag-a-add ka ng 9 pesos for take out your meal. Ayan siya guys, ito na. Ito yung ating ticket sa barko. So, yun lang guys, wala ba akong nakalimutan? Pagdating sa, excuse me, pagdating sa alaga nyo guys, no? Advice ko lang sa inyo, magdala kayo ng tawag to, yung pit pads. Ayan, yung pit pads na para siyang lampin. Para siyang lampin na nag-a-absorb siya just in case umihi yung mga pusa nyo, yun na nag-a-absorb siya. Tapos yung cage nyo guys, pwede rin kayo, may mga cage naman na mayroon siyang sinasalpak lang na bottles na nilalagyan lang ng tubig para hindi nyo na isama yung lalagyan ng tubig dun sa loob ng cage. Tapos magdala din kayo ng mga pagkain ng pusa, yung tamang ano lang, tamang pagkain lang sa pusa nyo na 3 days. Kasi nag-travel kami ng Lunes kami nag-travel, Martes, Miyerkules, dumating kami bound to Nasipit. Ayan, galing kami ng Manila to Nasipit. Yun lang guys ang isi-share ko. Wala na ba ako nakalimutan? Ay, ito pa, ito pa, ito pa. Nakalimutan ko pala. Sorry, nakalimutan ko talaga, no? So, ito guys, no? So, gusto ko yung accommodation ko is mas malapit kung maaari. Mas malapit sa area ng paglalagyan ng mga pusa or aso natin. So, nag-search na naman ako guys. Nag-search na naman ako sa isang vlog. Doon nakita ko na mas yung tourist daw, kung pipiliin ko yung tourist accommodation or room, is mas malapit talaga siya sa mga paglalagyan ng pusa. May separate kasi sila guys. So, yun ang pinili ko. Tourist ang pinili ko siya guys. Tapos, sana nakatulong guys. Yun, sana nakatulong sa madaming nagtatanong na gusto rin nilang i-travel yung kanilang mga alagang pusa at aso. So, sana nakatulong ang vlog na to. At kung nagustuhan nyo guys yung mga vlog natin, kung gusto nyo Kung gusto niyo pong manood ng mga panibagong vlogs under my YouTube channel, don't forget to subscribe me here, Jenny Salubre Vlog. Just like it my video kung gusto niyo guys. Then kung pwede guys, pa-share ng video just in case lang. So that's all for today's video guys. Thank you so much everyone!